Hi guys. So ayan, pupunta kami ngayon ng Superstore para mag-grocery. <clears throat> Kasama ko ngayon yung aking misis na hanggang ngayon di pa tinatawagan ng employer niya.
Grabe ka.
<laughs>
Hard na ako eh.
Pero meron pang isang nag-hire sa kanya. At least yun, hired na talaga siya. Pinunta namin nung nakaraan sa may liquor store.
Naghintay lang ng tamang schedule. Bakit dito doon yung diretso?
Eh, hindi naman tayo dun sasakay. So, sa liquor store, <laughs> nag-training na siya. <laughs>
Malayo kasi doon.
Pero sobrang layo. Oh, doon sa may sa Erin Woods.
Mahirapan ako sa snow.
Sa Erin Woods yun eh. So, dito kasi yung sa in-applyan niyang bago,
5 minutes lang.
5 minutes lang, bali tatlong bus stop doon na.
Bus stops.
So, <laughs> mas pinili niya na yan, mas malapit. Pero hanggang ngayon, wala pang tawag kung kailan siya mag-start.
Maghintay ka lang ah.
<clears throat> Pero <clears throat> nung Monday, nag-interview siya.
Na ako sa ano ko eh, job training ay sa
And good news, kasi Pinay yung may-ari, ay Pinay yung <laughs> manager.
manager.
So ayun, na-hired. Actually, ang lapit talaga nun sa amin, 5 minutes ride. So, yun guys.
Kung hindi nga lang sana siya akyat ng ano yan, lalakarin ko lang sana yan eh.
Oo.
Kaso lang parang may akyatan kasi siya na ano eh.
Parang akit kasi siya ng expressway. So, bawal siyang lakarin. So, ayun guys. Para sa nagsasabing mahirap maghanap ng trabaho, scam yun.
Scam yun.
<laughs> Sobrang, sobrang daling maghanap ng trabaho. Ikaw lang talaga ang susuko.
May problema.
Dahil yung schedule, hindi siya magiging fit. Dahil karamihan dito ang kinukuha ay, anong kinukuha?
Time.
Full time. Full time ang kinukuha. So, ang gusto nila, kapag ka, lalo yung trabaho niya, pagka daw na-hire na siya, kailangan isa lang ang job niya. <laughs> Demanding yung <laughs> trabaho niya eh. Pero ayos lang. Pero kasi malapit, hindi na kailangan bumiyahe ng malayo, tsaka hindi na kailangan mag-transfer.
Mahangin dito talaga eh.
Tapos ang scheduling nila is pang umaga, pang gabi, ganyan. Parang salitan. Pero okay na yun, guys.
<clears throat> Yung may full-time job ka rito. Ayos na yan, mabubuhay ka na ron.
Ayoko ng part-time kasi, palipat-lipat.
Eh,
Maganda na yung full-time na agad para ano, after ng trabaho mo, uwi na agad, di ka nalilipat para maghanap pa ng isa.
hindi ka na uuwi para kumain tapos lilipat ka na naman ng <laughs> ibang job.
Oo, sayang sa oras eh. Tapos ang bus dito ang tagal.
Oo. So pangit nga naman kasi yun guys.
Okay sana kung lalakarin lang.
Mas maganda yung magkatapat lang yung magiging ano mo.
Magkatapat lang sana.
O kaya may car ka. Yun. Pag may car ka rito, kahit double job, triple job, okay lang. Kasi pag out mo ng trabaho, sakay ka ng kotse mo, punta ka sa next job mo. Hindi ka na maghihintay ng bus.
Yan doon man tayo yan, oy.
Oo nga, teka lang.
Ba't ka dyan naan?
So ayan guys. Mag-grocery kami ngayon. Kaya mamaya na lang ulit.
Ay.
So ayan guys, nakakababa lang namin ng ayun yung Walmart. Ayan. Walmart. Tapos ito naman yung Superstore. So mamamalengke muna kami dyan kasi wala na kaming,
Hindi palengke, oy, grocery.
so mag-grocery pala kasi wala na kaming iluluto.
<laughs> Wala na kaming lalamuyin. Ay, lalamuyin. Kakainin.
Last na yung manok kanina. Last na yung manok kanina na anong ginawa natin da?
Tinola.
Tinola. Ay, last na yun.
1 week nga eh, sakto.
Teka, nauubuan ako.
Nung dumating tayo eh. <laughs>
So yung 100, sakto lang sa 1 week talaga.
Sakto lang sa ano,
So every 4 weeks, kailangan mong 400.
400. Sa ating dalawa.
So sa aming dalawa na yun. Plus, bahay namin is 600.
600.
So in a month, meron kaming gastos na 1,000. Pwera pa dun yung mga kain namin sa labas. Ayan.
Hoy, walang kain-kain sa labas.
<laughs> Oh, walang kain-kain. Naka $35 ka nga kahapon.
Kahapon yun. Hindi rin ulitin.
<laughs> So, ayun. So, ayun guys. Pupunta na kami sa loob. Hindi ko alam kung pwedeng mag-video doon.
Pwede.
Ha?
Pwede doon kasi yung mga ano, video okay lang.
Pwede daw ba? Hindi ba sila ano sa...
Hindi naman, pero patay-patayin mo lang. Huwag mong i-ano sa mga mukha nila.
So, ayan. Superstore. Kasi mura daw dyan ang karne.
Karne.
So, kailangan namin magkarne. So, yun lang guys. Ayan ulit.
Nakakapag na yun.
Gulay, wala ka pang gulay.
Paalam mo na
Hmm?
Wala rin, sahig din.
Huwag ka kasi sumabay sa akin. Mahal bay. My goodness. Hello, my friend. Laki. Ito yan, oh, mga ganyan ba? Mga, tinan mo, 7 lang.
Ano ba yan?
Ano, giniling.
Oh.
Ikaw pala. O, yan na yun.
Oh, 24. <laughs> Mas mura dito.
Magkano ba doon?
24, pero hindi ganyan karami. Ito, $8 lang, oh. Doon, 10.
Yan, di naman kasi kailangan, ano.
Doon, 10. Doon sa atin doon. Ito, club size.
Magkano yan?
14.
14. Hindi ba, ang ibig kong sabihin ba, yung, sabagay, kung yan, 16, ito 14, di yan na lang.
Mas mura to. Oo nga. $2 lang yun, ano. Ito na?
Malaking bagay na rin yung $2, ah.
Kaya nga. Yan, hindi na.
Napuro na tayo manok yan, nilipat din dalawa yan.
Ay, hindi ah. Kumbaga parang at least meron tayong ano. Ano?
Tara sa iba. Yung buto-buto.
Huwag yan. Kahit yan, baka yan.
Hago.
<laughs>
Kasakit sa bulsa nito, eh. Pork. 11. Yung, ay, sakit ng tiyan ko. Bakit ganun?
Ito?
Ano ba yan? Pork chop.
Hmm.
Lalagyan mo ng ano yan, yung breading. Breading mix.
Ready mix.
Ano, gusto mo ba? Sakit ng tiyan ko.
Patayin mo na yan.
Ha? Bakit?
Patayin mo na yan.
Huwag ah.
Ang hirap i-edit ng ganyan.
Malambot din.
Ito, malaki.
Malambot. Huwag yung malambot. Pang adobo, pang nilaga.
Oh, sige. Nabili namin guys. Ano naman to? Potato din to.
Potato pa yan. Ayos na yun. Baka
Hindi ka na ba magtitinda ng tinola? Hindi ka naman kumuha ng pechay. Ay, ng ano.
doon, mas mura ang mga ganito doon sa ano eh.
Sayote.
Presko.
Ganyan yun, timbang-timbangin din yun doon.
Kaya nga, pero mas mura. Unlike dito, ang mahal.
Tignan mo itlog dito, Garod.
Tapos di ba may ganit yung dahon doon, mas maganda pa kaysa dyan. Sa Presko.
So, doon lang tayo bibili.
Oo. Balik mo yan.
Kailan na naman?
Mamaya, uwi.
Makita mo ba yung ganito doon?
Oo, maraming ganyan dahon.
Itlog.
Wala, wala munggo.
Wala dito yung munggo eh.
Touch yun eh. Wala nga.
Doon yun sa loob. Yung itlog ba?
Saan ba ito?
Tignan natin ba? Ano, kaya mo pa? Hmm? Layam, my goodness. 9 yam. Salmon. Galunggong. 8. Di masalmon ka lang sana.
Asan ba yung salmon?
Ito oh. 9. Tignan mo. Yam. Hmm. Kasi galunggong. Ano ba yan? Kung gusto mo ba yan? Ano ba yan siyang isda?
Hindi mo kilala, huwag mo nang anuhin.
Isipin mo yung galunggong mo, 8. Pero yung salmon doon, presko pa, 9.
Kaya
Hmm?
may $6 nga eh.
Ano, gusto mo hindi?
Sarap sinigang no? Wala ka naman sinigang.
Baka sa loob.
Ha?
May mga sinigang sa loob, may mga Asian dyan.
May Asian ba dyan?
Oo.
Ano, kuha tayo?
Oo. Ano na naman ang isahog mo dyan na, ano, sa Fresco ka bibili?
Oo.
Ano, itong 6? Tikim lang, uy, wag lang busog-busog.
Ha?
<laughs> Ano?
Oo, yun yung 5 nga. Kung merong 5.
Maliit na. Ito lang. Dalawa lang naman tayo eh. Salmon ba yan? Oo nga, salmon nga. Oh.
Talaga?
Ah.
Talaga? $9 na lang?
Mura lang.
<laughs> Oo nga ko yun. Kasi, hindi ba yan talaga?
Yan, yan.
Oo.
Ano ba ito?
Mas malaki kasi kaysa sa atin kinuha.
Salmon.
Pink salmon.
Okay na.
Oo nga.
Salmon. Makaihaw nga nito.
<laughs> Kuha ka na agad dyan, kuya. Sayang, mura lang. Hanap pa yan ng cart yan. Parang ang bigat-bigat mo na eh.
Diyan na nga ako.
Ice cream yan mo? <laughs>
Nakakataba yan.
Ano?
Nakakataba.
Ang dami kong pera eh.
Ikaw padaming pera.
Yam, gusto ko to yam eh. Asa na ba nakita ko kanina? Wala dito. Baka sabihin ng mga ano natin eh, mayaman. Saan ka punta?
Wala pa kanina.
Ano ba hinanap mo?
Itlog. Ay, doon na pala.
Ayan oh.
Kuya mo. Kuya natin.
Magkano sa Fresco?
9.
9?
Isang tray.
Walang isang tray dito eh.
Oh, 978 na.
Ano, kukuha na ako? Hindi.
Huwag, doon na lang. Paras lang. Go. Ayan. So, ito guys yung nabili namin for $90. Lahat yan.
Char. <laughs> Caesar salad. Oh my God.
So, ayan. So,
Ano?
ito, midnight stock.
Ano ko lang
Hindi mawawala yan.
See?
Ayan.
Kahit ito, dalawang beses mo itong lutuin eh.
Oo.
Ano mo lang siya.
Mababad, punta mo na ron. Salmon. Nabili lang namin siya ng
5.
$5.
Munggo. Tapos, ito.
Ito ang karne.
13. Pero malaki na siya.
$13. Pero sobrang ilang kilo? Tatlo?
Ewan ko, ilang kilo ba to?
Apat.
2.1.
Ito eh, 2 kilo. <sighs> So, ayan. For $90. Ayan na yan.
Ito, wag na ito i-ref kasi iluto ito ngayon.
Oo nga. So, ayan guys. <laughs> Dito na kami. Kararating lang. So, ayan.
May itlog pa pala. May itlog pa pala.
Oh, may isang tray pa palang itlog.
Marami na yun, 90 natin ah.
Ayan. Sisilop niya na.
Yung isang karne doon eh.
Hmm?
Yung isang karne doon.
Oh. Ibabaw mo na. Yeah. Ito, hindi ba i-rep to? Malamig eh.
Mamaya kasi kakainin ko yung ano.
<laughs> So, ayan. Kakain pa raw siya, guys. So, ayan. Meron kaming munggo. Oh.
Bakit ito sa nakalagay mo? Ay, large din pala. Extra large pala to yan. Ito large lang.
Ah, kaya pala mahal.
Magkano ba to? 9 lang din naman yata yun.
Hindi. 12 yata. 14. So, ayan. Dami namin stock na itlog. Ayan.
Yan ba yan? Tapos,
Itlog pa more. Oh. Kasi pinaghalo-halo mo dyan.
ano karod?
Iangat mo ah.
Dapat nga doon eh.
Hindi ko abot yan.
Ha?
Hindi ko abot.
Tama lang ha, para hindi ka makapagluto.
<laughs> Bastos ka. Gusto mo yatang gisingin kita, no?
Ito. Ayan. Sinip mo dyan. Sa ilalim. Sa ilalim, sa dulo. Sa dulo, doon.
Wait lang.
Ayan. So, napagod kami guys. Medyo tikman natin yung gatas nila. Gatas nila rito. Kasi yung gatas nila rito. <laughs> Ayan. Yung gatas nila rito is $5.99. $5.99.
So, magkano yan sa ano, TAIWAN?
So, kung tatimes mo sa 23, parang 2, 4, 6, 8, 10, 3, 6, 9, 12, 15. So, $115. 4 liters na siya.
Magkano sa ano?
100 plus TAIWAN.
Sa ano?
Samantalang sa TAIWAN, kamahal-mahal, 290. Yung sa Costco.
Dalawang ano naman yun?
Oo.
Dalawang karton.
O di, wala pang wala pang.
Ano, yan na ito dapat yan?
So, ayan guys. Alas 6 na rito. Pero sa labas, malamig pa.
Ano, malamig na.
Malamig. <laughs> Maaraw pa. So, ayan. Tignan nyo. Oh. Ilalapit ko kaya. So, parang makita. So, ayan. Kita niyo yung oras? Oh. Alas 6. So, alas 6 na ng hapon yun. Diba? Ah, diba? Tingnan mo siya kakain daw ng salad.
Bakit naman?
Anong kakain mo?
Ito.
Ayan, diet daw, diet.
Oh, sarap. Oh my goodness.
Oh my goodness.
Kain tayo, guys.
Sarap.
Sarap.